Tahanan ng mga Kwento.
Si Malakas at si Maganda. Noong unang panahon, ang mundo ay wala pang lupa, isang malawak na karagatan at walang hangganang kalangitan lamang ang makikita. Ang katahimikan ay napakabigat at ang hangin ay walang dalang tunog. Sa ibabaw ng dagat, lumipad ang isang malaking ibon, pagod na pagod sa paghahanap ng lugar na maaaring tuluyan.
Saan ako makakahanap ng pahinga sa walang katapusang karagatan na ito?
Matapos ang mahabang paglipad, nakita ng ibon ang isang maliit na isla sa gitna ng dagat. Sa gilid ng isla, isang malaki at matibay na kawayan ang lumulutang sa tubig. Bumaba ang ibon at nagdesisyong mamahinga.
Ito na ang aking hinahanap. Magpahinga muna ako rito.
Habang nagpapahinga ang ibon, nakita niya ang kawayan na tila naglalaman ng isang bagay. Tila may lihim ang kawayan, kaya tinuka ito ng ibon ng paulit-ulit hanggang ito'y mahati.
Ano kaya ang nasa loob ng kawayan na ito?
Sa pagkabiyak ng kawayan, lumabas sina Malakas at Maganda, ang unang tao sa mundo.
Ako si Malakas at ako ang magiging haligi ng mundong ito.
At ako si Maganda, ang magbibigay ng buhay at kagandahan dito.
Nang makalabas na sina Malakas at Maganda, naglakad sila sa isla at humanga sa kanilang nakikita. Ngunit napansin nila na walang sapat na lupain upang sila'y manirahan. Nag-isip si Malakas ng paraan.
Kailangan nating bumuo ng mas malawak na lupa para tayo'y makapamuhay ng maayos.
Tama ka, Malakas. Tulungan kita sa paglikha ng bagong mundo.
Sa tulong ng putik mula sa ilalim ng dagat, nagsimulang humubog sina Malakas at Maganda ng lupa. Ginamit ni Malakas ang kanyang lakas upang itayo ang mga bundok, habang si Maganda ay gumamit ng kanyang ganda upang lagyan ng mga halaman at mga puno ang kapaligiran. Nabuo ang mga bundok, kapatagan at mga ilog.
Ang mga bundok na ito ay magiging tahanan ng ating mga anak.
At bibigyan ko sila ng mga puno at halaman upang masiguro ang kanilang kaligtasan.
Matapos mabuo ang mga kalupaan, isinilang nina Malakas at Maganda ang kanilang mga anak. Sila ang unang lahi ng mga tao. Ipinadala nila ang kanilang mga anak upang manirahan sa iba't ibang bahagi ng mundo. At dahan-dahang napuno ang lupa ng mga tao.
Mga anak, panahon na upang kayo'y maglakbay at tumira sa mga lupain na ating nilikha.
Ang kagandahan ng kalikasan ay magiging kasama ninyo saan man kayo magpunta.
Sa paglipas ng panahon, lumawak ang lahi ng tao.
Iba't ibang tribo ang nagtatag ng kanilang sariling mga pamayanan. Ngunit lahat sila ay nagmula kina Malakas at Maganda.
Maganda ang mundong ito. Salamat sa ating mga magulang.
Alagaan ninyo ang mundong ito, sapagkat dito kayo mamumuhay ng may kapayapaan.
Nang tumanda sina Malakas at Maganda, nagpasya silang mamahinga. Iniwan ang kanilang mga anak upang pamunuan ang mga lupa.
Mga anak, huwag kalilimutan ang ating mga pinagmulan. Magkaisa kayo sa lahat ng panahon.
Ang pagmamahal at pagkakaisa ang siyang magiging gabay ninyo sa bagong mundo.
Bago sila tuluyang namaalam, iniwan nila ang mensahe ng pagmamahal at pagkakaisa.